Hello po. Magsa-sideline po tayo ngayon. Magpipintura po tayo ng upuan. Yan, para may konti pong budget. Yan. Yan po yung sa harap yan oh. Oh, umpisa po na natin. Linisin muna natin muna, alisin po natin yung mga dumi. Yan. Naliya ko lang po yan. Yan, punasan na lang po. Yan. Para malinis. Ngayon, magtitimpla po tayo ng pintura. Yan. Nakatimpla na po yan pero lagyan po natin ng thinner. Haluin po natin yan. Yan. Para hindi po masyado hindi po masyadong malapot. Mahirap po kasi kaskas pag uh, medyo malapot. Pero kung malabnaw-labnaw po, maganda po ipahid. Yan, mag-uumpisa po na, umpisa po na natin. Yan. Yan po. Oh. Umpisa po natin muna dyan. Mabilis lang po pagpipintura nito. Yan. Dapat po magpipintura yung malinis, wala yung kalat-kalat, malinis sa katawan. Yan, para magandang tignan po pag uh, nagpintura ka, walang kalat-kalat. Malinis sa maganda po tignan pag uh, nagtatrabaho, nagtatrabaho po tayo ng malinis. Yan. Walang patak-patak sa semento. Ayan. Punasan po natin kaagad kung may kung meron man natapon-tapon para hindi kalat-kalat sa semento. Yan po. Umpisa po natin. Yan. Umpisa po tayo yan. Yan o. Ganyan po yung pagpipintura, hindi hindi mabilisan para hindi kalat-kalat. Yan, ganyan-ganyan lang po. Pahid na pahid, pahid po ng balabanayad lang po. Mabilis na po yan pero hindi yung bara-bara lang ng pagpipintura. Hindi hindi tapon-tapon. Para hindi rin sayang yung pintura. Yan, ganyan po. Pag ganyan-ganyan lang po.
Sakto lang yung pintura dito pag, uh, dapat uh, pasasakto lang yung pintura pag nagpipintura po tayo. Estimate po yan. Yan, ganyan-ganyan lang po yan. Yan. Maganda po yan pag natapos. Malinis tignan sa bahay. Yan, yan po. Natapos ko na po yung kalahati. Yan, sa kalahati na naman po mag-uumpisa po tayo dyan. Para matapos na po yung first coat. Yan. O, sa side naman po, yan o. Oh. Malinis po tignan, no? Walang kalat-kalat. Ganyan po yung nagpipintura, malinis tignan. Meron ba pong matapon-tapon, punasan na kaagad para di makalat sa bahay pag uh, nagpipintura. Ganyan po yung ginagawa ko pag nagpipintura, lalo na po sa, sa pader. Pinupunasan ko kaagad para malinis tignan. Yan, sa likod naman po. Sa likod, kahit uh, first coating, pwede na po yan. Ayan po, ayan o. Natapos na po yung, yung first coating. Magse-second coating po tayo dyan. Yan po. Magtitimpla ulit po tayo ng pintura. Na-timpla ko na po. Yan, second coating na po yan. Second coating po, pwede na po yan kasi may nakapintura, nakapintura na po yan dati, nabakbak lang po. Kaya second coating lang, pwede na po yan. Maganda na po tignan. Yan.
Mabilis lang yan pininturahan yan. Kung alam mo yung pag, uh, pag-uumpisa, mabilis lang po yan. Yan o. Titimpla ulit po tayo ng pintura. Yan. Punas, punas po na punas. Yan. Ayaw, ayaw ko yung marumi sa pag nagtatrabaho ako. Titimpla muna tayo ulit ng pintura. Lagyan natin ng thinner. Yan. Yan. Umpisa na na naman po natin para matapos na kaagad. Yan. Malapit na lang po, matatapos na yan. Konti kaskas na lang po yan, tapos na yan. Maganda na po tignan, no? Puti-puti. Malinis po sa bahay pag ganyan po kulay yung pintura ng upuan nyo. Yun, tumalsik po yung blower, yung plastic. Yan. Malapit na po matapos. Konti ano na lang po yan, tapos na. Yan. Ayaw ko po yung marumi. Yan, nagpupunas po ako sa semento. Yung kahit po yung lalagyan ng pintura, pinupunasan ko po yan. Ayaw ko po yung madumihan talaga pag uh, nagtatrabaho ako. Pagtapos po sa pagpipintura, konti na lang po yung lilinisan. Hindi po marumi sa katawan. Yan eh.
Yan po. Sa sandalan na lang po yan, matatapos na yan. Diyan na lang po sa sandalan. Yan. Yan po. Tapos na. Yan, nilabas po namin para ibilad sa araw para agad ma matuyo. Yan. Maya-maya ipapasok ko rin po yan, baka puputok po yan pag sobrang init. Tama-tama lang po yung mainit. Yan, umpisa ko na po yung yung dalawang maliit. Yan. Yan, lilihain ko muna po. Yan, nali naliya na po yan. Kinat ko lang po yung ano. Yan, pa papagpagan na lang po para maalis yung alikabok, yung pinaglihian. Yan. Para yung alikabok mawala sa ano, pag pinintura, makinis. Yan, sa ilalim. Para mawala lahat ng dumi dyan, hindi hindi magaspang. Yan po, umpisa na na po natin yung pinturahan para matapos na po kaagad. Mahaba na po yung video. Pasensya na po, maingay po. Sa tabi po ng daan kasi marami dumadaan na tricycle dito tsaka motor. Kinat ko na po yung video. Napinturahan ko na po yan pag uh, ano, ikakat ko na lang po.
Yan po, oh. Napintura ko na po yung dalawa. Puti-puti na naman po, oh. Malinis po tingnan. Tapos na po yan. Ibibilad ko lang po mamaya yan. Tapos na yan. Yan. Marami, marami po salamat. Tapos na po yan. Thank you po sa panonood sa video. Marami po salamat. Yan po, tapos na po.